Ito po kasi yung nakasanayan na ginagawa ng aking asawa ngayon. Simula po nung binata siya, ito na po talaga yung ginagawa niya. Una po naging tauhan muna siya sa mga kapitbahay namin na naunang gumawa na po nito. Nag-umpisa po kami gumawa ng sarili simula po nung nagsama na rin po kami.
Anong year po ito?
Mga 2017 po.
2017. So, hindi siya pandemic baby. So, yung ano po ba yung unang produkto na ginagawa natin? Mga ganito na kalalaki or may standard sizes pa lang bago nagkaroon ng maraming varieties?
Yung mga small sizes and medium lang po ang pinaka-common na ginagawa namin. Dahil yun po ang maganda para sa pagtitinda. Kasi ang unang paggawa po namin is para lang po sa pagtitinda sa pansariling ano namin, pangangailangan. Meron naman po kaming sinusuplayan katulad po yung mga handicraft store po dyan sa may Quiapo po. Tapos sa Baguio din po nagsusupply din po kami sa mga pwesto po doon ng mga souvenirs. Tapos meron din po kami mga buyers sa mga online ano po sila, online sellers po. Kinukuha sa amin. Tapos binibenta nila sa online.
Oh,
Kayo, wala kayong balak mag-online.
Wala po, sir. Kasi busy po kami sa paggawa. Hindi na po ako nakakapag-focus sa cellphone.
Magkano naman yung presyo? Itong pinakamaliit, magkano?
Ayan, may mga small sizes po namin, ang wholesale po namin ay 60 pesos.
Okay.
60 pesos.
Itong malaki naman,
Ito, 600 po ang wholesale.
600. Yun. Yung,
Yung medium,
yeah, medium. Oh, yan.
220. Wholesale na po yan.
220.
220.
220.
So, assuming na 200 yung average na price.
Yes.
O, times 200, magkano yon?
Ah, four. <laughs>
Ha? 200 times 200, aba, 40,000 a week.
Sabi ko sa inyo, ayoko ng ganito. Oo.
40,000 a week ang kinikita nila. So, ang laki naman ang kinikita pala niyo.
Hindi po, sir, ano, depende po sa designs yun. Ito po yung designs na yan.
Hindi, sabihin natin, oh, sige, 100 pesos, na, hindi, 200 pesos yung average niyan eh. Sabihin mo lang, 100 pesos yung average times 2, that's 30,000, 20,000 ano pa rin, a week, 80,000 a month.
30 na. Two. 100.
Not bad.
Kaya, ano, kaya okay lang po weekly. <laughs> So, yung ganito po ba natin, kasi hindi siya solid bamboo, meron siyang steel.
Yes.
Ah, dahil ito din po ito.
Stainless steel yan.
Apo, po.
Stainless steel din.
Stainless steel ba yan?
Yes, sir. Kaya po ginamitan namin itong stainless na to dahil po wala po masyadong available na tuwid na kawayan na maliliit. Mahirap po siyang pantayin.
Ah.
Pero maganda rin naman, it became a design, napakaganda.
Yes po.
Magkano po yung ganito natin? Yung maliit na lang po, yung pinakamaliit.
60 pesos.
60 pesos. So, sorry, na-late ako.
60.
<laughs> Ahensya po ng gobyerno bukod sa DTI.
Hindi, yung medium, magkano?
Ah, the medium, 220. Ah,
Medium po yung tatlong designs. 70 po.
So,
Wholesale
70.
60, 70, and then yung nasa dulo na.
price. Ito po 100. Yung 9 tubes.
100, kita mo?
100 lang?
Apo, yung 9 tubes po siya.
Napaka-affordable niyan. Kung nasa online yan, ang daming bibili niyan.
Yes.
Kaya mabenta po yung mga online sellers na kumukuha sa amin.
Oh, so sa mga gusto pong mag-reseller, invite niyo po sila.
Oh, para sila na mag-online.
Oo nga, <laughs> patay tayo dyan.
Lalagyan ng brand, Joanna.
Wana. <laughs> Ako na naman.
Apo, sige po. Sa mga gusto pong magbenta online ng mga bamboo wind chimes, ay pwede niyo po akong makontak sa aming page ng Clanel Andrew Ann Handicraft. Mag-message na lang po kayo doon.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.